Silent killer kung tawagin ang sakit na hypertension. Minsan kasi wala itong sintomas sa simula, pero maaaring magdulot ng malubhang komplikasyon kapag hindi naagapan. Kaya bago magtapos ang Hypertension Awareness Month, binigyan pansin ng G M A Kapuso Foundation ang kalusugan ng mga mangingisda at maninisid ng Capiz sa Sariaya, Quezon. Pangingisda at paninisid ng Capiz ang kabuhayan ni Marvin na taga Sariaya sa Quezon. Kaya sa bawat pag-ahon niya sa dagat ay ang pag-asang may ahon din sa hirap ang pamilya at matulungan ng ama at biyanang may problema sa kalusugan. Ang biyanang na-stroke noong twenty twenty-two, albularyo ang takbuhan at wala ring iniinom na gamot.
Doktor daw po ang kapagaling sa kanya. Wala naman po pera eh. Ay kami, ang yung kinikita ko lang po, pang aming pagsapat lang sa pamilya namin.
Madalas na mahilo at sumakit ang tiyan ni Venancio. Karamihan sa mga mangingisda at maninisid ng Capiz sa Sariaya ang walang kakayahan magpakonsulta sa doktor dahil sa kahirapan. Kaya ngayong Hypertension Awareness Month, nagsagawa ang G M A Kapuso Foundation, katuwang ang New World Diagnostics ng libreng E C G, hemoglobin A one C blood test at urinalysis para malaman kung mayroon silang hypertension, sakit sa bato o problema sa puso. Nagkaroon din ng consultation at lecture.
Uh, yung iba, baka walang mararamdaman kasi siya po ay silent killer or uh, minsan uh, tahimik lang pero nagko-cause na ng damage.
Ipinasuri na rin natin ang biyanan at tatay ni Marvin.
Important kasi post-stroke, no, uh, may mga medications na need to be continued para hindi po maulit yung kanyang stroke. Si tatay naman, no, we gave yung mga requests po, no, para malaman kung ano yung cause ng abdominal pain niya.
Nagbigay rin tayo ng gamot, giveaways at pagkain sa isang daan nating beneficiaries.
Nabigyan sila ng first na gamot. Pag natapos na, pumunta sila sa aming center, kailangan pong ma-maintain nila.
Sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.